So dito mga idol, itong ating amplifier ay walang Bluetooth, ano. So dito, uh, gagamitan natin siya ng wireless audio receiver or magkakaroon siya ng Bluetooth. Pero ang connection natin dito mga idol ay wala siyang F M. Ang magagamit lang natin dito M P three or YouTube sa ating connection sa ating cellphone. So magkakaroon na tayo ng connection dito na through Bluetooth dito sa ating wireless audio receiver. So itong ating wireless audio receiver mga idol, kailangan siya ng power supply na five volts, ano. Kaya mayroon tayo dito ngayon na connector ng ating charger para sa ating cellphone dahil ito ay five volts. So dito natin siya gagamitin mamaya para magkaroon ng power supply itong ating wireless audio receiver. So maraming klase ng wireless audio receiver mga idol. Online, ano, marami tayong mabibili doon para kung ano man ang ating mabili na wireless audio receiver, um, yun din ang pangalan ng kanyang Bluetooth. So dito mga idol, mayroon siyang output na three point five. Ayan. So ito, kaya mayroon tayo ditong three point five to dual R C A mga idol. Ito, itong connector na gagamitin natin dito para sa ating, uh, input dito sa ating amplifier para magkaroon na ng, uh, Bluetooth connection tayo dito sa ating amplifier. So dito mga idol, wala tayong gagawin sa ating amplifier kundi mag-connect lang tayo dito ng ating three point five to dual R C A dito sa audio input ng ating amplifier galing dito sa ating wireless audio receiver para magkaroon na tayo ng, uh, Bluetooth, ano, Bluetooth connection dito sa ating amplifier. So ito lang gagawin natin idol para magkaroon ng power supply itong ating wireless audio receiver. Ito mga idol ang connection na gagawin natin, ano, itong ating, uh, connector at saka itong wireless audio receiver. Ayan. Pag pinlug in natin ito sa ating outlet, magkakaroon ng ilaw ito. Itong ating wireless audio receiver mga idol. Ayan, kulay pula yung ating kulay. So ilong press lang natin ito mga idol para magkulay green. So ibig sabihin yan mga idol, pag kulay green, naka Bluetooth connection na po yan. So dito na tayo mga idol magko-connect dito ng three point five output sa ating wireless audio receiver. Tapos itong three point five, dito natin siya i-input sa selector input ng ating amplifier. So magkakaroon na tayo dito ng connection. Lang tayo dito mga idol ng ating speaker para magkaroon ng, uh, sound na, no, kung sakaling mayroon na tayong pinapatugtog dito. Kung anong ating wireless audio receiver mga idol, yon po ang pangalan ng ating wireless audio receiver. So dito mga idol, itong wireless audio receiver natin dito ay B sixteen. So kahit anong pangalan naman ng audio receiver nyo mga idol, walang problema yan. So depende na lang sa, uh, mabibili nyo. So katulad nito, B sixteen yung ating, uh, wireless audio receiver dito. So ito na siya idol, connected na yung ating B sixteen dito. Ayan, for media only. Connect lang tayo dito ng audio selector sa ating amplifier.
Gotta get that. Gotta get that. Gotta get it. Get, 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 get.
Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Next level is you.